Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng ating mensahe. Ayan. Idol, may bago akong nakilalang babae. Problema ko, idol, wala pa kaming isang linggo na pamahal na ako sa kanya. Pero hindi niya ako pinapunta sa kanila. Pero pumapayag naman siya na nagkikita kami, pero puro lang sa sogo. Ano ang ibig sabihin ng idol? Please pa-advise kasi mahal ko na siya pero parang may kakaiba sa kanya. Yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki. So ang sabi nga niya, meron siyang bagong nakilala na isang babae, isang linggo lang pero napamahal na siya. Pero tuwing nagyayaya naman siya ay puro sogo lang daw yung kanilang pinupuntahan. Hindi daw siya pinapunta sa kanilang tahanan. So parang may something na siyang naiisip sa isang babae or kakaiba. So magbibigay tayo ng opinion kung bakit nga ba ganon ang isang babae. Sa akin mga kasawi, kapag kang isang babae ganito na talagang hindi napapunta sa iyong tahanan, sa kanyang tahanan, so ibig sabihin meron itong tinatago kasi ang isang babae ay gustong gusto namin na pinupuntahan kami sa aming bahay, gustong gusto namin na makilala nyo ang aming pamilya, tigit sa lahat kung ano ang nagiging sitwasyon namin sa aming tahanan kasi mas gusto namin yon na pinupuntahan kami para naman malaman namin na talagang kayo ay sincere sa amin. Pero kapag ang isang babae hindi ito pumapayag na puntahan, so ibig sabihin meron siyang hinahide sa'yo. Kasi nga, bakit ayaw niya na magpapunta sa kanila? So ibig sabihin kung wala siyang tinatago, dapat ay open siya sa mga ganitong sitwasyon. At tungkol naman dun sa sogo mga kasawi, so ibig sabihin hindi ka ba nagtataka tuwing ikaw ay nagyayaya, pumapayag siya na sa sogo lang kayo pupunta at wala na. Ibig sabihin, baka meron na siyang asawa or meron pa siyang jowa na iba bukod sa'yo dahil ayaw niya na makikitaan siya or makita siya ng mga tao na may magsusumbong na iba yung kasama niya kasi nga may nililihim siya. Kaya yung ending, ito lang yung kanyang ginugusto na pumunta lang sa sogo tuwing kayo ay magkikita. Yun lang yung gusto niyang pupuntahan para private at walang makakita sa inyong dalawa. Sa ganitong sitwasyon, mas maganda na mag-research ka tungkol sa kanya or tanungin mo siya kung bakit nga ba ayaw na ayaw niya na pinupupunta ka sa bahay nila. At tanungin mo kung ayaw naman niya magsabi ng totoo, alamin mo, mahalaga na mas maaga pa malaman mo kung bakit nga ba ayaw na ayaw niya na talagang pupunta ka sa kanilang tahanan para habang hindi pa ganun kalalim ang pagmamahal mo sa isang babae ay malaman mo na kung ano yung tunay niyang pagkatao at ang kanyang mga present na tungkol sa background niya mga kasawi. Napaka-importante yon. Lalo kapag ka nagmamahal na tayo ng isang tao, mahalaga na nalalaman natin kung ano yung kanilang mga family background at tungkol sa kanya mismo.
Yun lang po yun suggestion natin mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Kasi kung walang tinatago yung iyong babae, nagjowa mo or syota mo man, so ibig sabihin hindi yan maglilihim sa'yo at hindi yan, ayan, talagang hindi yan tututol na papupuntahin ka niya sa kanilang tahanan kung talagang wala yan tinatago tungkol sa pagkatao niya mga kasawi. So yun naman po mga kasawi, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na lang kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw.